Pero ng Cavite.
Magamit.
Mm.
O dapat nag-aano ka na, nag-uunti-unti ka na.
Wala namang iunti-unti eh. Walang budget.
Order, order ka sa ano, sa Ibon ng ano, mga porcelain. Alam mo yung set, ano lang, one five.
Ah.
Porcelain talaga siya.
Yung may mga ano?
Apat na mug, apat na mangkok, apat na plate, apat na big plate.
Baguhin mo na rin kaldero mo.
Ay. Ha? Porcelain na lang din kaldero ko?
Bago na rin ang kaldero mo.
Ayan. Nandito na kami sa palengke. Sasamahan namin yung aking best friend. Hello, good morning po.
Tapat na. Pang adobo, at saka dito sa atay, mga sixty pesos lang.
Ba't na? Oh, madami ata.
Ha? Hindi, pang ano na. <laughs> Ilalagay ko sa ref. Tapos atay na lang. Sa gusto niyo ba?
Kahit ano, kahit nga si Job na lang ang isahog mo.
Bawasan natin isang tenga.
Sabi ka naman.
Huwag, maliit na nga yung tenga, hindi, hindi kakasya.
Kaya na rin yung isang tenga. O dalawang tenga.
<laughs> Ano, ano ka ba?
Hindi aabot.
Laki-laki niyan. Mas malaki pa yung tenga ko sa'yo pala.
Huwag ganyan tenga ko. Liit nga ng tenga ko. Ko.
Maswerte kaya yung maliit.
<laughs> Maiksi daw yung buhay ng
Oh. Ang maiksi ng buhay. Maniwala ka dun sa maiksi yung buhay.
So, yun, yun nga.
Wala pa daw yung tenga, yung lumaba ang
Ay, ito, maliit tenga mo din eh. Magkasing laki lang kayo.
Ay, oh, don't tell me, maliit ng buhay ko eh.
no?
Gusto ko pang tumaas yung buhay.
Oo.
<laughs>
Sa akin haba, oh.
Ah!
Tsaka fifty pesos dito. Bili tayo, oo, bili tayo ng squid balls. Lagyan natin squid balls, chicken balls, balls.
Bakit? Kahit nga wala na. Ano?
Lahat ng balls.
Squid, squid, squid.
Siyempre, lulutuan ko lang din kayo. Di yung may lasa na.
Ano ka ba?
Diba?
Anong may lasa na?
Yung may lasa.
Meron ng magic sarap, tsaka may tuyo, may mantika na, may bawang, may sibuyas.
Hindi, siyempre yung may konti namang lumulutang.
Binabalakan ni siguro ni Job maghablot ng carrots ah.
Diba? Para may lumulutang.
Ako na nga naman magbitbit ng iba.
May carrots, parang wala pa akong carrots repolyo dito.
Ano ba, ano ba lulutuin mo?
Lomi.
Lomi?
Oo.
Paano ba yun?
May sabaw lang yun.
Hindi may harina yun.
Oo, bibili na ako harina doon.
Hindi ko pa alam yun totally yung pinaka, ano, paano lutuin yung lomi.
Tapos may itlog na nilaga. O, kompleto ah. Lagyan natin itlog.
Ah, sige, magbenta na lang tayo dun sa inyo.
Sabi nga naman, magtayo ka na ng ano mo. <gasps> Ayoko nga, utangan niyo lang ako. <laughs>
Hindi, sa labas ka na lang kasi. Hindi doon.
Mahirap pag ano. Hindi, pag, hindi, pagod yan kapag magluluto ka ng ano.
Dito na lang. Eh di kumuha ka ng ano.
eighty.
Kumuha ka ng mag ano. Job! Ha?
Ano malaki?
Anong mahirap? Hindi yan mahirap kung pera naman na gagalawin eh. Ah, pera ang gagalaw. Wow, dami.
Ang ganda.
Ako na, ako na.
Kami na nga.
Kano yan?
Ay.
Kano?
fifty. Ang galing niya ni Kuya mag, ano, mag-pronunciation. Ha?
Yan na ano mga...
Eh. Oh, asan ka pa pupunta?
Yan, hindi tayo nagulat. Ay, dito pala.
Uy, saan?
Kanan.
Ito. Kanan daw dito. Kanan, kaliwa. Kanan, kaliwa. Tapos, saan pa?
Kanan, kaliwa. Kaliwa tayo, kaliwa.
Ang bango dito, banda. Amoy langka.
Ito, panlomi. Ano dito yung ano?
Alam mo bang, ang una kong pinost na dito galing, nag three point nine K views. Nag three thousand views. Oh. Dito yun banda. Doon, yung may mga, yung dalawang lalaki na nahagip sila ng camera.
Yung,
Tapos sinabi, uy, alam may nagba-vlog. Oo. Yan, yung dalawa, ay wala pa. Mamaya pa hapon yun. Sabi ng dalawang lalaki, ay may nagba-vlog. Hi po, hello po. Hagip sa taas. Pinost yung kinagabihan, wala pang dalawang oras ng three point nine K views.
oh, maganda kasi yung ano talaga, yung parang natural talaga.
Nagulat ako pagbukas ko, sabi ni Jero, ang bilis naman ah, dito pa tayo sa bahay. Di pa, di pa tayo nakakaakyat sa taas. Ganun na kadami. Di, gusto nila kasi makapanood siguro dito banda. Dito yung banda, Trish, ang daming ano, yung mga orange. Parang ano yun, g- paggabi na. Dito din yung pinakano, Trish, yung inanuhan ng TikTok. Dito sila nag, nag ano ng sayaw sa, sa palengke.